Ano yung masasabi mo sa limang araw natin na pag-uusap?
Ano, ah, actually, wala naman akong ano, nung una, worried talaga ako sa Amazon. Yun yung ano ko, parang hindi ako confident na i-try itong Amazon. Kasi parang, dati pa actually, before COVID time, na nagbebenta ako sa Shopify, nag-worry na ako, gusto ko na i-try ang Amazon, pero somehow, parang para sa akin, complicated siya.
Mhm.
Ayun. So, nung nag-enroll ako sa class mo, actually, mal- malaking tulong talaga siya sa akin kasi marami akong questions sa utak ko na na clear and ah, as of now, masasabi ko na mas confident na ako na magbenta dito, na i-try ko tong Amazon. Ayun.
Ano yung
Salamat. Nag-enjoy din naman ako sa klase. <laughs>
ano yung plan mo na yun nga, tapos na yung ano natin, session natin. Ano yung anong sunod moves mo?
Ah, plans ko, syempre, mag, mag-upload ako ng mga products. Itatry, itetest ko yung mga products na nakuha ko. Like, kasi kahapon galing ako sa mga mag-ikot-ikot ako. So, itatry kong i-upload yung mga yon. Iti-check ko kung ano yung mga mabenta. And then, um, malapit na rin matapos yung bakasyon ko. So, itatry ko kung anong kaya kong ibenta. Let's see kung ano, mang, kung ano yung mag- mas magandang ibenta. Yun yung iki-keep ko. And then the rest, siguro, hindi ko na siya ibeben- i-continue. Mag-change ako ng mga items na i-upload ko. And then, pa later on, balak ko rin actually, itatry ko yung, ah yung sa consumables, yung may mga brand.
Mhm.
So, itatry kong mag, um, mag-upload ng mga products na yun.
Mhm.
Kukuha ko ng mga stocks para ma-upload ko yung brand, branded na items.
Mhm.
And then, let's see kung ano maging outcome. Sana maging ano, <laughs> successful.
Hmm. Ah, hopefully sana mga after several months din, mag-ano din, ah, magkaroon ka na rin ng sarili mong trade license.
Hmm. Mm.
Tapos yun, pwede ka rin pwede ka na rin mag-ano, pwede ka na rin mag noon selling tapos some other platforms katulad nung Shopify para at least, 'di ba, hindi hindi ka matatakot na mag maging aggressive na seller sa dito sa U A E kasi malaking tulong kasi yung trade license na yun.
Ayun. Mm. Okay. Mm.
So yun, sana ano, nag-enjoy ka, sana marami kang natutunan sa akin and sana hindi naguluhan hindi ka naguluhan kay Ming.
Oh.